Top 45 Mga patok na pagkain laban sa tag-init.
Ramdam na ramdam na talaga ang tag-init ngayon sa bansa. To the point na tagaktak talaga ang pawis kahit wala naman tayong ginagawa. Kaya naman minsan, mas gusto na lang natin na magkulong sa loob ng freezer para mapawi ang init na ating nararamdaman. Kaya naman sa ganitong panahon, may iba't ibang paraan ang mga Pinoy para maibsan ang init na ating nararamdaman. Kagaya na lang ng pag-inom at pagkain ng mga malalamig. And speaking of this, narito ang ilang mga pagkain at inumin na patok ngayong tag-init.
Halo-halo. Ice cream. Ice scramble. Sa malamig. Ice buko. Snowball. Watermelon. Buko salad. Ice candy. Buko juice. Ice drop. Mais con yelo. Saging con yelo. Sagot gulaman. Buko pandan. Fruit salad. Sundae. Milk tea. Cookies and cream. Slurpee. Mogu Mogu. Ginumis. Lamaw. Chilled taho. Cucumber. Yogurt. Chilled leche flan. Minatamis na saging. Banana split.
Milo Ice Cream. Flavored soda. Iced coffee. Coke float. Iced tea. Guyabano. McFloat. Mango float. Magic water. Milo Dalgona. Pocari. Lemon juice. Gatorade. Melon. Sorbetes. And last, pineapple. Thank you so much for watching. Please subscribe for more. God bless.